Nakaranas ka na ba ng pagod na hindi kayang solusyonan ng pahinga? Yung klase ng pagod na para bang gusto mo nang sumuko, patigilin ang mundo at magsabing, ah, teka muna, parang ayoko na. Yung pagod na yan ay indikasyon ng nawalang saya sa iyong ginagawa at nawalang gana na magpatuloy pa sa iyong nasimulan. Mapanganib na klase ng pagod yan dahil kadalasan bunga yan ng sunod-sunod na kabiguan, kabigatan at kasawian. Yan yung klase ng pagod na nagtutulak sa tao na sumuko, tumalikod sa kanyang pinaniniwalaan, magrebelde at paminsan magsawa sa buhay. Yun bang kahit may oras kang matulog pero hindi ka naman makatulog. May mas mahabang bakanting panahon ka pero mas pinipili mong maging bisibisihan para hindi pamugaran ng alalahanin ng iyong isipan. Kapag ka ganitong nararanasan mo, mahalagang maunawaan mo na ang rest o pahinga pala ay komplikado. Hindi lang pala bakanting oras ang kailangan mo. Kailangan mo ding maintindihan na higit pa sa rest ang nais at kayang ibigay ng Diyos sa iyo. Ang nais ng Diyos para sa iyo ay restoration. Ang sabi ng Bible, panibagong kalakasan ako'y kanyang binibigyan. Pinapatnubayan niya ako sa tamang daan upang siya'y aking maparangalan. He restores my soul, ang sabi sa English translation, at ito ay higit pa sa rest. Ang Psalm twenty-three ay pamilyar sa marami sa atin at alam natin na nakapaloob dito ang konsepto ng panganib, even though I walk through the valley of death, at yung in the presence of my enemies. Pero sa kabila ng mga panganib na ito ay maaari palang maranasan ang restoration. Ilang bagay ang kailangan upang ito ay matamo. Ang una ay rest. Ito yung panahon ng pagtigil sa ating mga ginagawa. Pero kagaya ng nasabi na natin, kahit tumigil ka minsan, hindi ka pa din rested dahil meron ka pang kailangan gawin. Pangalawa, reflection. Ang pag-iisip at pagbubulay-bulay sa mga ginawa, ginagawa at patuloy pang gagawin ng Diyos sa iyong buhay. Pangatlo, replenishment o ang pagbibigay ng panibagong sigla o muling pagpuno ng iyong kalakasan. Hindi ba't paminsan kapag ka pagod na pagod ka na tapos gutom ka pa, parang ayaw mo nang kumilos? Pero kapag nakakain ka na at nakapagpahinga at naliwanagan pa, ay meron kang panibagong sigla. Hindi ang kawalan ng ginagawa o ang kawalan ng panganib ang magbibigay sa iyo ng restoration, kundi ang presensya ng Diyos sa iyong buhay. Hindi mo man gusto ang sitwasyon ngayon, tandaan mo na gusto naman ng Diyos na maging bahagi ng buhay mo. Gusto mo bang ang restoration ay maranasan? Palakihin mo pa ang iyong pananampalataya sa Diyos at sa Kanya manangan. Mahal ka niya, kaya't sa Kanya mo ilagak ang iyong kabigatan. Ang tunay na kapahingahan ay sa Kanya mo matatagpuan. Asa ka pa?